Aries, sa gabay ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ang Aries ay binibigyan ng katahimikan ng loob at malinaw na hangarin na umiwas sa gulo. Mas pinipili mong gumawa sa sarili mong paraan, sa isang tahimik na espasyo kung saan walang istorbo. Kahit tahimik, taglay mo pa rin ang lakas ng loob at determinasyong matapos ang mga gawain ng maayos. Sa pananalapi, nangingibabaw ang pagiging maingat, may layuning makapag-ipon para sa kinabukasan ng pamilya. Ngayong araw din, ramdam ng mga tao sa paligid mo ang iyong kaakit-akit na presensya. Ang iyong natural na charm ay nagiging sanhi upang mapansin ka at hangaan ng marami, anuman ang kanilang kasarian. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, sa pahiwatig ng kalikasan ngayon, ang Taurus ay binibiyayaan ng ugaling masinop at masigasig sa pagpapanatili ng kaayusan sa tahanan. Tahimik ngunit punong-puno ng pagmamalasakit, nais mong maging masaya at payapa ang paligid mo. Sa trabaho, ayaw mong madaliin ang anumang bagay, mas gusto mong suriin ang bawat detalye upang maging tama ang kinalabasan. Hindi ka basta-basta nangangako lalo na sa mga taong hindi mo lubos na kilala. Sa pamilya naman, tapat ka sa mga salitang binitawan mo at ginagawa mo ang lahat para tuparin ito. Sa usaping pag-ibig, punong-puno ka ng lamang at tiwala. Hindi mo iniisip ang pagseselos, mas pinipili mong maniwala sa pagmamahal ng iyong kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan para sa Gemini ngayong araw ay nagsasabing kailangan ng dagdag na pasensya at disiplina. May posibilidad na agad kang mainis kapag may hindi kaaya-ayang sitwasyon, pero nagagawa mong pigilan ito lalo na kapag nasa trabaho. Ayaw mong naaabala, at gusto mong matapos ang mga gawain sa itinakdang oras na walang kapalpakan.
Sa pananalapi, ayaw mong maglabas ng pera lalo na kung hindi naman mahalaga. Hindi rin ito ang araw na ikaw ay magpapautang. Sa loob ng tahanan, kapag may sinabi kang pangako, sinisiguro mong ito ay tutuparin. Sa relasyon sa pamilya, pinipili mong maging kalmado at mapagpasensya, lalo na sa mga anak, upang manatiling maayos ang samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, ngayong araw, ayon sa galaw ng kalikasan, ang Cancer ay binibigyan ng lakas na tahimik ngunit matatag. Hindi ka agad nagtitiwala sa bagong kakilala, at mas pinipili mong maging maingat sa bawat salitang binibitawan. Sa trabaho, inuuna mo ang pagpaplano bago ang aksyon, gusto mong siguraduhin na maiiwasan ang anumang pagkakamali. Hindi mo hilig ang mahahabang usapan lalo na kung wala namang saysay, kaya't lumalayo ka sa mga walang kabuluhang kwentuhan. Sa pera, nais mong ilaan ito sa mga kapamilya kaysa sa mga hindi mo kano-ano. Sa pagmamahalan, mararamdaman ang iyong pagiging maalaga, malambing, at mapagmahal, isang bagay na pinahahalagahan ng iyong kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa liwanag ng pahiwatig mula sa kalikasan ngayong araw, ang Leo ay binibigyang gabay upang maging mas aktibo at responsable. Sa isip mo, mahalaga ang paggawa ng tama at naaayon sa bawat hakbang, sa loob man ng tahanan o sa lugar ng trabaho. Gusto mong maging masigla ang iyong araw at magsimula ito sa maayos na gawain. Sa usaping pera, pinipili mong huwag basta magpautang at inuuna mo ang pangangailangan ng pamilya. Ang isipan mo ay mapanuri, hindi mo hinahayaang mapasok kaagad ng problema dahil alam mong mas mainam ang pagiging maingat. Sa pag-uusap, mas pinipili mong maging tahimik at mapagmatsyag kaysa makipagtalo. Madali kang magbigay tulong lalo na sa magulang, kahit usapin pa ito ng pera, isang tanda ng iyong malalim na malasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo, ang Virgo ngayong araw, sa pagbibigay liwanag ng kalikasan, ay mas pinagtitibay ang ugaling masinop, praktikal, at mapag-isip. Pinangangalagaan mo ang lahat ng iyong pinaghirapan, at sinisiguradong bawat kita ay may pinatutunguhan. Sa paggawa ng desisyon, hindi ka padalos-dalos. Gusto mong pag-isipan ng mabuti ang bawat hakbang upang hindi humantong sa pagsisisi. May posibilidad kang makaramdam ng pagseselos, ngunit pinipili mong manahimik at huwag hayaang maapektuhan ang relasyon. Sa pag-ibig, malambing at maalaga ka, ginagawa mong ligtas at komportable ang pakiramdam ng iyong minamahal. May kakayahan ka rin ngayong araw na bumuo ng mas matibay na ugnayan sa mga mahal sa buhay, sa pamamagitan ng simpleng kilos ng malasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ay may paninindigan ngunit mapagbigay sa kapwa. Mahalaga sa iyo ang kapayapaan kaya't kahit may problema, pinipili mong itikom ang bibig kaysa lumala pa ang usapan. Sa tahanan, gusto mo ang maaliwalas na kapaligiran, mahilig mag-ayos at maglinis para gumaan ang pakiramdam. Sa usaping pera, maingat ngunit marunong maglaan para sa maliliit na luho paminsan-minsan. Sa relasyon, gusto mo ang tahimik ngunit pa ng pag-aalaga na samahan, hindi mapagpuna, kundi mapag-unawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ay matatag at hindi basta-basta nagpapaapekto sa emosyon ng iba. Sa trabaho, persigido at mas gusto mong nagtatrabaho ng mag-isa para matapos ang lahat sa paraang gusto mo. Mahirap kang kausapin kapag alam mong ikaw ang tama, pero kapag tahimik ka, may iniisip kang malalim. Sa pera, hindi mo basta inilalabas ang kinikita, at may ugali kang magsarili pagdating sa pagdedesisyon. Sa pagmamahal, seryoso at hindi pabigla-bigla, pero kapag nagmahal ka, buo at totoo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ay masayahin at palabiro kahit may iniindang pagod. Hindi mo gusto ang kontrolado, kaya't kung sa trabaho ay pinipilit kang sundin ang lahat, maghahanap ka ng ibang paraan para makagalaw sa sariling estilo. Sa tahanan, madalas kang ang tagapagpasaya, ikaw ang laging inaasahan sa mga kwento at saya. Sa pera, may kalayaan kang gumastos ngunit marunong din magbalanse kapag kinakailangan. Sa usaping puso, gusto mo ang malayang pagmamahal, yung hindi sakal, pero may tiwala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ay masinop, seryoso, at laging nakatuon sa responsibilidad. Sa trabaho, ikaw ang tipo na hindi matatahimik hangga't hindi mo natatapos ang isang gawain. Sa pamilya, tahimik ka man, ikaw ang haligi na mas pinipiling magpakita ng pagmamahal sa gawa, hindi sa salita. Sa pera, praktikal at ayaw mo ng luho, mas gusto mong ipunan kaysa gastusin. Sa relasyon, hindi ka palabigkas ng nararamdaman pero sa kilos mo ay ramdam ang tunay mong malasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ay bukas sa mga bagong karanasan at hindi takot sumubok ng kakaiba. Maaaring sa trabaho ay may bago kang ideya na gusto mong ipatupad, kahit hindi agad maunawaan ng iba. Sa tahanan, mahilig kang magdisenyo ng kakaiba o magayos ng mga bagay sa kakaibang paraan. Sa pera, mapagkakatiwalaan kang ngunit hindi mo gustong palaging tinatanong kung saan ito napupunta. Sa pag-ibig, ikaw ang klase ng kasintahan na nagbibigay ng espasyo ngunit laging naruroon kapag kailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ay mahinhin ngunit malalim ang damdamin. Sa trabaho, kahit hindi palaging nagsasalita, alam mo ang dapat gawin at kaya mong umunawa kahit hindi inuutos. Sa tahanan, ikaw ang tahimik ngunit maasikaso, madalas mong inuuna ang kapakanan ng iba kaysa sa sarili. Sa usaping pera, marunong kang maglaan para sa mahal sa buhay, ngunit minsan ay nakakalimutang maglaan para sa sarili. Sa pag-ibig, malambing at mapagmahal ka, mas gusto mo ang tahimik pero totoo ang nararamdamang ugnayan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.